Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Nandito na naman tayo sa another video na kung saan ipapakita natin sa ating Mother Earth ang ating pagmamahal at ito ay sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga basura. Okay, nakikita niyo yung mga basurang yan. Yan. Itong mga gulong na to. Yan. Yan ay mga basura. Ito ay mga recyclable na pwede ring reusable. Pwede natin gawing pampaganda ng ating kapaligiran. Kaya pag-iisipan natin ngayon kung ano ang gagawin natin sa mga basurang ito para mapaganda ang ating lugar. At ito'y mga walang pakinabang pero gagawin natin kapaki-pakinabang. Kaya abangan nyo ang aking gagawin sa mga basurang ito. Let's go!
Ngayon, papakita ko sa inyo, malapit-lapit na ako matapos sa aking uh, ginagawang Old Tires Garden. At uh, tingnan nyo mabuti. Ayan, nakikita nyo ba? Wow! So, malapit na, di ba? Naayos ko na yung lupa. Uh, binistay ko yung lupa, kinondisyon ko. Uh, pinatuyo ko, binilad ko na sa araw at uh, binistay ko para mas maganda. At uh, medyo nakita nyo, kondisyon na yung lupa. Wala na kayong makikita mga dumi-dumi sa mga lupang yan. Ayan. So, abangan nyo. Eto na, natapos na ang aking project sa mga lumang gulong na ito na talagang nakakapagpadami ng volume ng basura dahil uh, hindi naman ito nabibili sa junk shop. Ang ginagawa, sinusunog, pero delikado, napaka-harmful sa ating kalusugan. At uh, hindi na rin naman ma-accommodate minsan ng mga gumagawa ng paso dahil uh, uh, ang dami ng paso ngayon ng mga plastic at mas mga mura pa. Kaya eto, eto ay isang uh, uh, idea na pwede nating ibigay sa ating mga kababayan. Nakita nyo naman, di ba? Nakita nyo yung akin nasa likuran at nakita nyo itong lugar na ito dati. Madamo to, pero ngayon ay kapaki-pakinabang na dahil meron ng Tires Garden. Di ba? Parang bulaklak, parang flowers. Ah, maganda ng tingnan at mapapakinabangan ko na yung mga gulay dyan. Ayan, gusto. At alam nyo ba kung anong tinanim ko dyan? Siyempre, yung pechay, dahil ito'y napakabilis mapakinabangan. twenty-five to thirty days, pwede mo nang anihin. Kaya eto, siguro makakapamigay ako nito ngayon. <laughs> Okay, siguro tingnan nyo. Titigan nyo mabuti yung aking accomplishment sa lugar na ito. Ayan po ang aking uh, simpleng-simpleng idea na pwede kong i-share sa inyo. At kung nagustuhan nyo po yung ating video, pakilike naman at uh, pakishare na rin para magkaroon din ng idea yung ating mga manonood. Ayan po. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood at abangan nyo po yung aking mga susunod na video. At syempre, don't forget to, sub to subscribe and click the notification bell. Maraming pong salamat muli. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!